Napakaganda at napaka-talented na si Kim Chiu!
What's up, mga people?
Ang napakaganda at napaka-talented na si Kim
Sino yung nanonood ng Linlang? Gusto niya na bang sabunutan si Juliana? Wag, kakanta pa siya. Sino dito nanonood ng What's Wrong with Secretary Kim? Ako, maraming maraming salamat po dahil dyan yung regalo ko po sa sarili ko sa inyo. Joke lang. May natawa naman siguro mga sampu. Funny ba yun? <laughs> Knock, knock! Wala. <laughs> Hindi nakakatawa. Okay. <laughs> Alright, ayan. Kumusta kayo dito lahat? Sino dito ang kanina pang umaga nandito? Sino yung kakarating lang? Wala. Sino yung napadaan lang? Wala din. Ah, planado today. Kumusta kayo dyan sa third floor? Okay naman? Kumusta naman sa second floor? Oo, thank you so much sa ground floor. Oh, I love the energy. Gusto niyo bang ano, kumanta pa kami? Ay ako? Yung may kasama naman. Sino? Ano ba? Andito kaya siya? What's up, Madlang people?
S M Masinag! Magandang hapon! Oy, salamat sa pagpunta niyo. Again, ako si Kim Marie mula sa What's Wrong, What's Wrong with Secretary Kim. And I love you too. <laughs> Thank you so much! Pero syempre, hindi pa nagtatapos dito. Gusto ko ipakilala sa inyo ang nag-iisang Ronnie What's Wrong with Secretary Kim? Everybody! J C Alcantara!
Hello po, what's up?
What's Wrong with Secretary Kim sa Kapamilya Channel and A to Z every Saturday, seven, seven P M
Lahat ng magagandang show sa A B S C B N.
Mercy po.
Mercy, naka syempre nakaintindi naman siya ng Tagalog. From Australia po. Wala po ba tayong dala dyan? Anything from ano? Dollar yon? Chocolate! Chocolate. Diba? Quantity naman. Siyempre again, Chowking to our food sponsor. Maraming salamat, Ate Kim. Sa lahat ng ating mga favorite artists na nandito, different shows from Dreamscape. Maraming maraming salamat po sa pagpunta po ninyo. Sino pa? KimPau, dito tayo. KimPau Universe. KimPau Cebu. Saan kayo sa Cebu? Kumakain ka ng chorizo? Ang sarap kaya ng, ang sarap ng chorizo sa Cebu. Abang lamang po.